Pag ang kutis ay maraming oil, hindi basta-basta talaga tumatalab kahit na yung lemon. So, kung gusto nyo talagang pumuti ng gamit ang lemon, ay talagang lagyan nyo siya ng sabaw ng sinaing para maging pantay ang pagkakaputi ng inyong kutis. At kung ang iyong kutis ay talagang masyadong ma-oily, ang gagamitin mong pang-scrub ay ang baking soda, samahan mo lang siya ng asin. At kung hindi naman talagang oily at normal ang inyong skin, mas magandang pang-scrub yan ay ang granule sugar. At para maging pantay ang pagputi at pagpusyaw ng inyong kutis, ay gagamit tayo ngayon ng sabaw ng sinaing. Ang sabaw ng sinaing ay napakaraming benefits sa ating kutis. At alam nyo bang mas magandang timing ng paglalagay nito ay yung medyo maligamgam pa yung sabaw ng sinaing para kapag kayo ay nagpahid gamit ang inyong brush ay mas maganda. So pagtagal-tagalin lang ninyo mga ilang minuto at saka nyo ba ngayon banlawan, kumuha ng hot wet towel at ilagay ng dalawang beses sa inyong mukha hanggang sa inyong leeg. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ sa loob at sa labas ng bahay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!